Kasi naiisip ko na huli mo mga naging girlfriend, ayan, sina Agot Isidro, sina...
Sa next bisita. Oo, yan na. Una yata, una mong girlfriend si Agot, tama?
Oo, Agot Isidro.
Tignan natin yung timeline, timeline, timeline.
Kaya nung binabati ko siya noon, niloloko ko siya lagi sa ABS-CBN.
<laughs> Babu.
Dinadalaw niya kasi lagi si Agot.
Yan, tama?
Doon sa Okidoki Dok.
Oo.
How long were you together ni Agot?
Matagal tagal yun, mga 5 years
5 years.
5 years.
siguro. Oo.
So, si Agot muna ang first showbiz girlfriend mo?
Hindi, second yun.
Second na, sino yung first?
Sino yung first? Si Don ba? Si Don?
Si Don Zulueta, oh.
Si Don. So, ay, open naman yun, di ba? Na kayo, oh, okay.
Okay. Ay, yung dalawang anak niya, estudyante ko sa taekwondo.
Ni Don. Oh, wow.
Oo. Nung time na may dalawang gym ako, nagtuturo ako, umabot sa red belt yung dalawang ang lalaki, si Jacobo, yung anak niyang si Lucia, I think yellow belt lang.
Oo. Yeah. Oo, si Jacobo, yeah.
Hindi niya na masyado nagustuhan.
Oh. So, si Don muna, <laughs> bumabalik talaga siya. Tapos si Agot, and then si Joy na.
Oo. Ba't natin binabalikan yun?
And then si Joy na.
Wala lang, ano lang. Kasi baka
Tama?
May
nagre-reminisce yung mga viewers natin ng mga senior, no?
<laughs>
Ang mga fans mo.
Mga fans mo.
Yun ang naiisip nila siyempre yung nakaraan.
<laughs> Ayan, no? Tama, kinikilig.
Pero may trivia tayo, may trivia tayo.
Ah, trivia, trivia, trivia.
Ang hindi alam ng ating mga kababayan ay si <laughs> Mon ang nagpakilala kay Don, kay Anton.
Ah. Ah, sige, kunan kita. <laughs> Ah.
O kumbaga pinakilala ni Mon si Anton kay Don.
Yun. Ton, kay Don.
No, kasi kababata ko si
Eh,
Mon Anton Don.
Anton.
paano kwento nun? Sige.
Sige, kwento lang, kwentong maikli.
Fourth year high school ako, first year high school siya.
Okay.
Tapos eh, umuwi siya galing sa Amerika, nasa Strumps kami.
Ah. Ah.
Tapos yun, sabi niya, "Kuya Mon, pwede ko ba ma-meet yung ex-girlfriend mo?" So sabi ko, "Oh, sige, walang problema."
<laughs>
So, yun, nilapitan ko si Don. Sabi ko, "May kaibigan ako, gusto ka i-meet.
Oo.
Kakabalik lang galing Amerika. Mukhang gusto kang ligawan. Parang nakikita ko type niya eh."
Ah. Oh, so in short, minute ni Don.
So, oo.
Ah.
So, tapos pinakilala ko, tapos nagstay ako doon. Tapos oh, sabi ko, "Nagkakilala na kayo.
Ah.
Magkakasundo na kayo. Oh, bahala na kayo kung mag-exchange number kayo, kung magkikita kayo ulit."
<laughs> Bahala na kayo. <laughs>
Tapos, kuha na ako.
Ayan na. And the rest is history.
Yan.
They're now married for
Tapos nagulat na lang ako, nagkatuluyan sila, happy ako. Nagkaroon sila ng dalawang anak, in-enroll pa yung anak nila sa taekwondo gym ko.
ayun na.
Ang galing.
Galing.
So, wala akong kwan doon. Tanong nyo sa kanila yan.
Matchmaker ka pala.
Alam nilang dalawa yan. Wala namang problema kasi
Oo.
Oo nga.
Oo.
oh, hindi naman kami, wala kaming bad blood ni Don. Eh si Anton, kababata ko rin.
Oo. Oo nga, correct, correct.
Although hindi kami very close, pero kababata ko siya, kilala ko siya nung time na yon.
Oo, but still.
Oo.
So,
Kakatuwa.
Si Agot naman, okay naman kayo. Nag-uusap kayo ni Agot.
si Agot matagal ko na hindi nakita.
Oo.
<laughs>
Oo.
Pero pag nagkikita kami, wala naman kaming problema. Hindi pa kami nagtrabaho sa any teleserye or anything.
Oo. Okay.
Oo.
Matagal ko na siya hindi nakita. Pero syempre, pag nakita ko, kasi close din ako sa mga kapatid niya.
Ah, okay.
Oo.
So, bakit yung ba yung
Oo.
<laughs> Ano
Di ba,
pinag-uusapan natin?
ba?
inisip ko lang, baka may mag-offer sa'yo ng movie.
Mga nakaraan. Pwede bang pag-usapan natin yung nangyayari ngayon?
Uy, di ba? Hindi, you know why I asked? Kasi si Gabby and Sharon, di ba meron silang concert?
<laughs> Oo. Okay.
Oh, eh, iba naman yun.
Oo.
Ibang level yun.
Baka naman i-offeran kayo ng movie together.
Ay, oo.
Ay,
Pwede naman.
Balang araw. Di ba? Pwede, di ba?
Oo.
pwede, movie, pwede. Walang problema.
Agot, Don, and Mon.
Oo, pwede.
Ano yan, love triangle?
<laughs> With the special
Any of ano.
<laughs>
participation of Anton. <laughs>